Miss Universe most important for Philippine fan. That is quite long, long time. You have so many winner. I think it's six winner, right? Four, sorry, yeah. I do hope two more very soon, okay? By the way, but the Golden Crown still waiting for you.
Next year.
Do you want it? If you want it, come close with me. I can give you very soon. Don't far away from me. We are very fair patient. If you, I always loving you. I tell you very sincere, Philippines. Even Missosology, they always complain me. They always talking some not so nice, but I can say I don't angry with any article. I don't angry because that one is not proof our organization, not proof myself. The most important proof myself is the quality of the production and the viewer during the time of live, more than 2 million watching, and now more than 15 million viewer for the final night. This is the most important benefit for Philippines. How you imagine if someday very soon Philippines will win, you see how much promote your country. This is the most important. So turn, come back to us. We work together, we work together, and we success together must be more important than other. Thank you so much.
Thank you, sir.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, yung inyo pong napanood ay ang throwback video ni Mr. Nawat na kung saan ay sinasabi niya na ang Pilipinas daw ay nalalapit na sa Golden Crown ng Miss Grand. So, it was a statement few years ago, and then ngayon ay maingay na naman itong mga sinasabi ng mga netizen at galing mismo sa bibig ni Mr. Nawat, coming from the horse's mouth, na walang problema sa kanya na mag back to back yung Philippines dito sa MGI or sa Miss Grand International. At ito yung ating pag-uusapan at tatalakayin sa videong ito, bakit malaki ang posibilidad na mag back to back ang Philippines sa MGI. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At mga kapolitika, ito na nga po yung part 2 ng ating pinag-usapan kahapon, yung back-to-back para sa Pilipinas dito sa MGI at yung continuation natin kay Michelle Marquez Dee. Okay, so nakagat nga po pala ng aso itong si Michelle And hopefully ay makaka-recover na siya soon. So pinost po ito dito sa social media. So yung tanong na bakit nga ba malaki ang posibilidad na mag back to back ang Philippines sa MGI Crown? Kasi kung inyong matatandaan, last year kung sino man po yung mga nakapanood ng MGI 2024 ay 'di ba before yung coronation or yung grand finals ng MGI ay sa tingin ko ay meron ng closed door agreement itong si Arnold Vegafria, itong National Director ng MGI Philippines at ni Mr. Nawat. Okay, kasi supposed to be kay CJ talaga ibibigay yung crown sa 2024, pero nakapag-decide na po kasi ang organization, mga kapolitika, na sa India nila ibibigay yung corona. So kahit kinausap na nga ni Arnold Vegafria si Mr. Nawat para doon sa 2024 na crown, siguro ang napag-usapan, malakas ang aking kutob na ang napag-usapan nila ay yung 2025 crown. It's just that nagkaroon nga ng problema itong si Rachel Gupta kung kaya na-dethrone at kay CJ talaga, tadhana ang gumawa ng paraan na mapunta kay CJ yung crown, which she really deserves it. So, ang tanong is, tatalima kaya itong si Mr. Nawat doon sa mga napag-usapan nila ni Mr. Arnold? Kasi kung inyong matatandaan ay palaisipan yung naging post ni Sir Arnold na ang sinasabi niya ay meron daw mga plano in the future. Okay, itong si Mr. Nawat at si Mr. Arnold na ang ibig sabihin ay baka after dapat nung kay CJ, saka lang ibibigay yung crown. And ngayon merong pronouncement itong si Mr. Nawat na hindi problema sa kanya kung magkaroon ng back-to-back. And of course, hindi niya naman sasabihin niya na ibibigay agad sa Pilipinas or kay Michelle Dee. Or kung kasi malakas ang aking kutob na i-appoint lang itong si Michelle Dee and then siya nang ipapadala doon sa Thailand para sabihin ni Mr. Nawat na panahon nyo na para sa crown ng MGI. Okay, yan ay kung hindi magbabago yung mga plano at tatalima itong si Mr. Nawat sa mga napagkasunduan, yung mga closed door meeting nila ni Mr. Arnold dati. Okay? Kasi hindi naman wala namang problema na yung relasyon ng Pilipinas at ni Mr. Nawat, mga kapolitika, and we believe na nag-reconcile na ito sa panahon ni CJ Opiaza. Okay? So, tinaasan rin po yung edad, magiging hanggang 35 years old na po yung mga pwedeng sumali dito sa MGI, which is pasok na pasok itong si Michelle Dee. Okay, at masabi nga natin itong si Michelle Dee ay isang sikat na personalidad. So, hindi mahihirapan ng MGI na ipakilala sa mga audience si Michelle Dee dahil isa siyang kilala na. So, kung inyo pong matatandaan, mga kapolitika, kung sino man po ang nanood nung MGI 2024, meron pong post dito si Sir RR na ang sabi ng mga netizen ay meron ng deal itong National Director ng Philippines at si Mr. Nawat. So sabi niya dito, ang date po nito is October 24, 2024. It was an absolute pleasure being seatmates with Mr. Nawat. It's a Gracel CEO President and Miss Teresa Chaivisut, Vice President of Miss Grand International, during the National Director's Lunch at Blue Elephant, Bangkok. Mr. Nawat and I had a great conversation about planning and exciting future collaborations, and I'm truly looking forward to what's ahead. So ito po ay post at sabi din dito, "Thank you for your warm hospitality and for organizing this incredible pageant with such excellence. The way you've cared for the girls and ensured a top-tier experience truly reflects the heart of MGI. Wishing you nothing but success for tomorrow's final show. We're all excited to witness what will surely be spectacular production." So mga kapolitika, ito po ay post lamang ni Mr. Arnold Vegafria, ang National Director ng Philippines, na umani ng samot-saring mga espekulasyon na baka after nung kay CJ supposed to be is ibibigay yung crown sa Pilipinas, pero napaaga po dahil nga dito sa pagka-dethrone kay Miss India. So ano ba yung ating maging reaksyon dito? Ang maging reaksyon natin, mga kapolitika, ay talagang malakas ang aking kutob at malaki at talaga ang posibilidad na baka this year ay although maganda naman yun na nakuha ni CJ yung crown ng MGI, pero gusto pa rin talaga ng mga netizen, ng mga supporters ng MGI Philippines na yung crown ay dapat doon ibigay sa mismong competition, yung crowning night talaga na kung saan ay napakaraming mga kandidata at engrande yung stage at yung sa competition mismo doon ibibigay yung corona, okay? So okay naman yung sa atin na pasakamay ni CJ Opiaza yung corona, pero iba kasi talaga pag doon mismo sa competition, ang sabi ng mga netizen. So again mga kapolitika, ito po yung part 2 ng ating tinalakay kahapon na kung saan ang posibilidad na magkaroon ng back-to-back crown ang Pilipinas dito sa MGI dahil sa tingin natin ay meron ng closed door meeting or under the table agreement itong National Director ng Philippines at si Mr. Nawat. At base na rin po ito sa mga pronouncement nila noong October 24 at ngayon yung mga lumalabas sa bibig ni Mr. Nawat. At again, hindi niya pwedeng sabihin na kay Michelle Dee or hindi niya pwedeng sabihin na sa Pilipinas niya ibibigay yung crown dahil ano na lang ang sasabihin ng mga taga-ibang bansa at ng ibang mga kandidata na sasali sa MGI. Pero alam naman po natin ang mga laro ngayon, bago po nagsisimula yung mga competition ay meron ng mga usapan yan. Okay, dahil sa tingin natin ito na po yung mga kultura ngayon. So mga kapolitika, kung kayo po ang tatanungin, malaki po ba ang posibilidad na magkakaroon ng back-to-back crown ang Pilipinas dito sa MGI? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.